Sa dagsa ng mga tao sa sementeryo ngayong araw, pahirapan ang ilan na makasakay. Maliban kasi sa kakaunti ang bumiyaheng jeep, punuan din ang mga taxi. Kaya sina Jonathan at Josie piniling sumakay sa libreng sakay na alok ng Baguio City Jail.
Ay, napakagaan kasi hindi naman sila bihirang, ay hindi naman sila lagi-lagi nagaganyan eh. Natsambahan lang siguro. Pero maganda yung service nila, wala akong masabi. Kasi dapat naman, sa daming tao sa sementeryo.
Libreng sakay taniwawan pagpletik. <laughs> Bawas pamasahe, ma'am.
Ang libreng sakay na ito ay pinakaunang aktibidad ng BJMP Car na Kalingang Undas.
Ito ay directive ng aming regional director, si Jail Senior Superintendent Attorney Kenneth Biding, na mag-offer kami ng libre sakay sa ating mga kababayan na papunta sa cemetery, tapos pabalik dito sa may insular. Yun po. So, from 8 to 6 p.m. po yun. Pero gagawin lang natin 8 to 5 p.m.
Parte din ito ng Community Relations Service ng ahensya. Kaninang umaga, ramdam ang pagbigat ng daloy ng trapiko dahil sa Baguio City Public Cemetery. Kaya ang BCPO ipinatupad ang drop and go system sa mga magbababa ng pasahero. Ang mga sasakyang paparada malapit sa sementeryo agad-agad pinapaalis. Ang mga ito paraan ng mga pulis para tuloy-tuloy na ang daloy ng trapiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.